Magandang buhay sa ating lahat. Ito, magtatanim tayo ng okra. Pumili tayo ng okra, no? Na pantanim. Yan. Okra. Tatanim natin dito sa ating nilinisan. Pero bago yun ay ito, gawin natin ay magbubutas-butas muna tayo kasi medyo matigas pa. So, yan ang tanim natin. Gilid lang to. Marami to kung ito matanim natin lahat. Bukas pa!
Wala mga kalingap oh. Eh, lumabas na yung kan. Yung wala. Wala, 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 wala. Wala, nangyari. Ano siya? Ano siya? Patay na yung isa oh. Ano nangyari? Uy, wait lang. Lit, lit, lit pa eh. Na. Wala, wala, gulat. Wala, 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 gugulat. Meron yata itong isa. Ito, nahuli natin yung kumain ng kan. Ng ating tawag dito ay kuniho. Oh. Dadalawa na lang. Eh, buti buhay pa yung dalawa. Ayan oh. Lalaki na eh. Ito yung kumain. Oh, huli na huli natin, maliit pa eh. Oh. Diyan na rin mga kalingap yung kan. Para di na makaperwisyo. Tignan natin kung ano mga pagkain na alagaan natin. Yan. Yan, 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 yan. Grabe naman pala kumain to. Pinatay yung ating tawag dito ay kuniho. Ano ba yan? Sayang yun ah. Yan, yan, yan. Ano? Hoy.
Wala, hindi pakikialaman ni gabi na. Ayan, natapos din natin. Wala pang 30 minutes na tinapos natin to. Ating pagtatanim. Kaya maganda po hapon magtanim, no? So muli, yun lang po ang ating naging vlog for today, no? Ngayong hapon. Ay, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Ayan yung ating mga manok ay tutulog na rin. Okay, uwi na tayo. Uy, may tao. May tao sa ating kubo. Oh. Who is that? Ayun, may tao. Uy, may nagluluto. <laughs> Ay, nako, pasensya na ako kayo sa aking kubo, ha. Nako. Napasubo na naman. Ayan. Ang aking kumpare. Pre! Uy, tumutuloy yung kan, CR. Pre! Tumutuloy CR.
Yung?
CR. Tumutuloy.